Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, twenty-five ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Marcos, ang Ebanghelista. Kamusta? Si San Marcos, ang Ebanghelista, ang may akda ng ikalawang ebanghelyo sa Bagong Tipan. Si Marcos ay isang Hudyo mula sa angkan ni Levi, ipinanganak sa Jerusalem. Kinikilala siya bilang alagad at kasamahang apostol na si Pedro. At nakikilala rin siya sa apostol na si Pablo sa kanyang mga paglalakbay na misyonaryo. Kung ano ang kilala kay Marcos ay ang pagsulat ng Ebanghelyo na nagdadala ng kanyang pangalan. Karaniwan itong itinuturing na pinakamatandang apat na ebanghelyo ng mga kanonikal at kadalasang sinisipi bilang pinagmulan ng iba pang ebanghelyo, tulad ni na Mateo at Lucas. Binibigyang diin ng Ebanghelyo ni Marcos ang mga gawa at aral ni Jesus. Naglalarawan ng kanyang mga himala at mga talinghaga, pati na rin ang kanyang pakikisalamuha sa kanyang mga alagad at sa mga autoridad ng relihiyon noong kanyang panahon. Kasama rin si Marcos sa ilang mga misyon ni Pablo at nabanggit sa ilang mga liham nito. Siya ay naging tapat na kasama ng apostol sa pagsasabuhay ng Ebanghelyo at pagtatag ng mga bagong Kristiyanong pamayanan. Madalas na iginuguhit si San Marcos kasama ang isang leon. Dahil sa tradisyon na nagsasabing siya ay nagsimula ng kanyang ebanghelyo sa bautismo ni Juan Bautista, ihahalin tulad dito sa isang leon na umarangkada sa ilang. Narito ang isang panalangin kay San Marcos ang Ebanghelista. O Diyos, na nag-inspira kay San Marcos ang Ebanghelista, na isulat ang salaysay ng buhay at aral ni Hesukristo, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pagpapamagitan, ng biyaya na maunawaan at maisama ang katotohanan ng Ebanghelyo sa aming buhay. Tulungan mo kaming sundan ang halimbawa ni San Marcos sa aming patotoo ng pananampalataya at sa aming pagtitiwala sa Ebanghelyo para sa kaluwalhatian ng iyong pangalan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ang mapalad na Roberto, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.